Loko-loko rin tong batang to. Ano bang alam mo? Ilegal sa China ang anumang tinututulan ng Partido Komunista. Nakuha mo ba? Hindi ka naniniwala sa partido, pero nagpupumilit kang maniwala sa Diyos nyo at nagpapakalat pa kayo ng ebanghelyo nyo kahit saan. Mas marami nang naniniwala sa Diyos at mas kakaunti na ang sumusunod sa partido. Kaya naman, kailangan naming dakpin at ubusin kayong lahat. Iyon ang patakaran ng partido. At yun ang batas nun. Maliwanag ba?
Umamin ka na!
Huwag ka na magmatigas!
Kung hindi, pagsisisihan mo ito! Ikaw, ikaw, sumunod kayo.
Bilisan mo!
Dali mo!
Pasok na! Sige na, bilis!
Pa!
Jesse! Jesse!
Dito ka lang!
Ayaw mo pa rin magsalita? Pasasalitain namin ang tatay mo. Ha? Sige.
Pa!
Dito ka lang.
Wala tong kinalaman sa tatay ko. Ba't niyo siya binubugbog?
Walang kinalaman sa kanya?
Sabihin mo sa amin, saan nakuha ng anak mo ang mga librong yon? Saan nilimbag ang mga yon? Matigas ka, ha?
Pa! Tama na yan! Pa! Papa!
Matitiis mo ba siya?
Walang iya ka!
Tabi!
Umamin ka na! Aamin ka o hindi? Sagot! Umamin ka!